Woo! Sana. Woo, grabe oh. Ito mga KaTunay, mahaba-haba ito. Nakita ko. Woo! Tangina, nasa ulap na tayo mga KaTunay. Eagle Statue. Ayan oh. Kataguan. Tignan nyo naman yung uh, mga view. Mga kaibigan tunay. Ayan. Very good tayo dito. Pwesto natin. Mountain Province. So, ayan! Woo! Good morning, good morning, good morning mga kaibigang tunay. Yan. Welcome back to my channel, syempre. NoelG MotoVlog. Ayan. Napakaganda ng umaga. Ayan. It's Sunday again. Ang ride natin for today, syempre. Bundok ride tayo ulit. Ano? So, itong uh, bundok ride na ito, uh, sa sa may uh, bundok natin dito sa Cordillera, naikot na namin lahat yan eh. So, meron lang uh, isang butas na hindi pa namin napasok. So, ipapakita ko sa inyo yung uh, bundok na yon, yung isang butas na yon. So, makikita nyo na kung uh, anong uh, part uh, ng uh, Cordillera yon, ano. So, basta sa may uh, Eagle Statue sa may uh, Tapao. Yan. So, ang makakasama natin dito, syempre, walang iba na naman, syempre si Kuya Angelo at saka si Kuya Elden. Yan, mga KaTunay natin yan. So, ayan, andun na sila sa seven eleven, ano? At uh, papunta na rin ako doon. Uh, ito na, dito na tayo. Dito na silang dalawa. Let's go! Puyat! Puyat yun. Oh, ayan sila. O, tala, let's go na. Doon na! So, ayan mga KaTunay, dito na tayo sa seven eleven na ito. Uh, nag- magko-connect lang kami ng uh, intercom natin. So, ito yung mga kasama natin, ano, X-Max tsaka ito, uh, A D V one sixty. So, ang may-ari nitong X-Max si Sir Linden. Yan, from Alicia Isabela yan. And then, uh, syempre sir, <laughs> maraming salamat na naman po sa binigay mong uh, vape. Ito, ayan. Ano ba to? Boss. So, maraming salamat po uli. Kasi last time may eh, binigyan na naman tayo. Ayan. So, ang shop ni Sir Linden is sa Alicia, Caloocan. Ayan. Mister Puffs. Ayan. And then meron din siya sa branch sa Echague, Isabela. Ayan.
So ayan mga KaTunay, let's go. Ayan mga KaTunay, nakikita ko na yung bundok oh. Ayun oh. Nakikita ko na yung papasukin nating bundok. Yun mga KaTunay, dito sa papasok na ito, mag-uumpisa ang adventure. Ayan, dito na mag-uumpisa ang adventure ride natin mga KaTunay. Woo! Ano, grabe, ganda dito mga KaTunay, makikita nyo. Ayan siya mga KaTunay. Woo! Diba? Grabe oh. Ganyan pala itsura niyan ano? Pagka welcome to Alfonso Lista, Ifugao. Yes. Woo! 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 So ayan mga KaTunay, dito na tayo papasok. So may intersection dito. Ayan. So kakanan na tayo dito. Going to Mountain Province oh. Ayan oh, nakalagay oh. Oh. Ayan mga KaTunay. Ayan, approaching uh, Paracelis na tayo. Woo! Ganda, ganda talaga dito. So ayan mga KaTunay. Ayan, tignan na natin yung uh, circle dito, yung papasok papunta ng uh, Natonin. Ayan, dito daw. Dito papasok papunta ng Eagle Statue. Nako. Serendipity pagdaan garod, mapanig jay Natonin. Tabanger nga kanta na. Ano? Thank you, Tang. Papan jay Eagle Statue. Jay Eagle nga dakil. Ayan. Sige, thank you. Ito pala, detour nakalagay. Ito pala yun eh.
Ayan mga KaTunay. Ayan. So, ganda rin maglaro dito, ano, kaso lang medyo alanganin tayo kasi hindi natin kabisado yung mga madulas na kalsada eh. Pero sa tingin ko, medyo marumi pa yung kalsada nila dito mga KaTunay. At uh, bihira lang din kasi madaanan, ano. So excited na ako sa sinasabi nilang uh, mahirap daw yung daan papasok sa Eagle Statue. Yan, makikita natin, sementado pa eh. So, syempre, adventure ride na naman to. So, ano pa pa nag-adventure bike tayo, ano? Kung uh, hindi tayo papasok sa mga lugar na adventure talaga. Woo! Ay na, sarap. Dito eh, kahit maski dahan-dahan lang tayo eh, na-enjoy mo yung uh, scenery at saka yung weather, grabe. Ang lamig. Ito na nga yung sinasabi ko mga KaTunay. Maputik pala talaga. Grabe oh. Ayan. Ayan mga KaTunay, uphill na tayo, uphill. Ayan oh. Sarap. Yun oh. Ganda pala dito sa Natonin. Mga KaTunay, Natonin Mountain Province. Panalo. Yun oh, isang participant ng Lakay Endurance. Tulog doon sa may waiting shed. Kawawa naman. Ito pala yung uh, pinaka sentro ng uh, Natonin Mountain Province. Ayan, oh. Diba? Okay din pala dito mga KaTunay, ano. Grabe. Sarap naman dito mga KaTunay, yun, oh. Meron palang mini falls dun, oh. Sarap. Tangina, pwede palang maligo dito, pwede palang mag-picnic dito, ano. Ayan, oh. Ayos to, ah. Meron tayong bagong uh, nakitang spot, ano. Yun, oh. May falls na maliit, oh. Mini falls. Yan, may mga cottage, oh. So, ayan mga KaTunay, ah, tapos na tayong mag-refresh. Ayan. Bira na ulit tayo. Bira. Ayan, oh. Tangina, napakaganda dito talaga. Ayan. Iba pa rin talaga ang bundok. Diba?
Enjoy lang natin, enjoy. Woo! Ito na. Ito na yung adventure. Sarap ng kalsada nila mga KaTunay. Ayan oh. Mga KaTunay, andito na tayo sa Tonglayan. Yan, meron din palang lugar na Tonglayan. Maliban sa Tinglayan, meron din uh, Tonglayan. Dito, dito tayo ngayon. Yan, imagine nyo mga KaTunay kung gaano kasarap mag-ride dito, di ba? O, di ba? Ayan oh. May uh, ganap din palang uh, ganyan dito, no? Landslide, oh. Grabe. Yun, dito na yung adventure. Ayan, syempre. Adventure bike is for adventure ride. Yan, ayan mga KaTunay, huminto muna kami para planuhin itong kalsada na to. Grabe oh. Sa tingin ko may daanan dito sa gilid. Uh, putang ina, madulas. Grabe. So, diskarte dito, panatan mo lang. Alalay. Pag nagkamali ka dito at prumeno ka sa harapan, goodbye, Berting. <laughs> Putang ina, dulas, grabe. Ayan, yun ang sinasabi ko. Diskarte lang. Huwag kayong uh, kakabahan sa mga ganong uh, sitwasyon. Kasi pagka kinabahan kayo, eh, sigurado, kakabahan din yung motor. <laughs> Chechemp lang kayo doon. So ayan mga KaTunay, nararamdaman ko malapit na tayo sa ating destinasyon. Dahil uh, mahamog na siya, oh. Makikita nyo mga KaTunay, hindi po yan ambon, ano. Ayan oh, ayan yung ulap oh. Uy, grabe! Ayan oh. Woo! Tangina, nasa ulap na tayo mga KaTunay. Ano? Di ba? Sarap sa bundok, di ba mga KaTunay? Ito ang ride. Dito ang maganda pagka gabi. Pagka madilim ka pang dadaan dito. Tangina. Ayun yung uh, exciting eh. Yung madilim pa. Grabe oh. <laughs> Tangina! Ito ang ride mga KaTunay.
Woo! Eagle Statue. Ayan oh. Kataguan. Grabe. Sarap.
Ayan mga KaTunay, sakto may event dito. Ano yan ah. Yung uh, Kataguan for Life Caravan. Yan.
So, ayan mga KaTunay, tapos na tayo nga mag-refresh dito sa may uh, Eagle Statue dito sa may uh, Kadaklan, dito sa Tapao. So, ayan. Proceed na tayo. So, Bontoc ng labas natin. Ayan, sa wakas nakita ko rin yung uh, malaking agila dito sa Mountain Province. So, matagal ko na talagang gustong puntahan yan eh. So, hindi ko lang alam kung saan. And then, syempre, nag-search din tayo para malaman natin ano, kung saan yung daan. Yan. So, very good, very good. Ito na yung sinasabi ko. Full of adventure pala tong ano na to, na daan. Maliban sa Tinoc. Yan. Sa Tinoc, ganito rin eh. Doon tayo sa dinaanan niya. Yan. Putaragis. Masyado tayong mabilis sa entrada. Hindi pwedeng mabilis ang entrada mo dito. Kailangan smooth lang. Yan, nagsisiyete yung motor. Wow. Sumaside. Lumilipat ng linya. Ayan oh. Grabe. Grabe yun. Grabe yun. <laughs> Survive na naman tayo doon. Ito mga KaTunay, mahaba-haba ito. Nakita ko. Pero maganda kasi wala siya masyadong uh, putik. Ayan. Woo! Ito. Pili-pili. Dito tayo. Ito yung nakakatakot, oh, di ba? Yung putik na makinis. Putik siya pero makinis, ano? Ito ang uh, rota talaga ng endurance. Sarap. Woo! Grabe. Sarap. Ganda ng kalsada nila. So halo-halo, ano. Siyempre hindi mo naman maiiwasan dito sa bundok yung uh, kalsada nila. Siyempre may maganda, may uh, hindi pa masyadong uh, na-develop siyempre.
Pero syempre overall, syempre napakaganda dito sa bundok. Mga KaTunay, dito na tayo sa Mama Mary. Dito, dito tayo. Stop over tayo dito kay Mama Mary. Alright. The best dito, the best. Woo! Si Mama Mary, oh. Kailangan nating mag-picture dyan, syempre. Alright. Very good tayo dito. Pwesto natin, eh. Mountain Province.
So, ayun mga KaTunay, hindi na tayo sa kainan. Ano? Yan, kakain muna tayo. Ano? Pagkatapos, syempre. Let's eat!
Mga KaTunay, tapos na tayo mag-lunch. Ayan, oh. Sakto yung dating natin kanina dito. Alas dose. Yan, pabalik na ulit tayo. <laughs> Tangina. Nasa ulap tayo, mga KaTunay, oh. Woo! Tangina. Kailangan dito may nakailaw ka lang pagka ganito yung uh, aux light mo. So malaking tulong yung aux light pagka ganito. Kung pwedeng isindi mo lahat, isindi mo lahat para visible ka. Mga KaTunay, sunod tayo sa Banaue Rice. Ayos, sarap, sarap ng biyahe. Tamtaman lang. Tunay, tapos na ulit tayong mag-refresh yun. Nagkape kami. Putang ina, nakakaantok yung weather dito. Whew, grabe lamig. Ayan. Gear up na again. Ayan mga KaTunay, banat na ulit. So, dire-diretso na to. So ayan mga KaTunay, ito na tayo. Isabela. Welcome to Isabela. Woo!
Yun, mga KaTunay! Woo! Tara tayo, Cauayan City. Ayan, dyan na si Kuya Angelo. Bye-bye! So ayan, mga kaibigang tunay. So, <laughs> grabe yung ride natin, ano mga katunay, nakita nyo yun. Yun yung uh, sinasabi kong uh, isa pang uh, bundok na hindi ko pa napasok. So ngayon, alam na natin, napasok na natin Natonin Barlig Mountain Province. Nakita nyo naman kung gaano kaganda doon mga katunay, di ba? Whew, grabe. Grabeng rider. Siyempre, maraming salamat sa mga katunay natin na si uh, Sir uh, Lendon. Lyndon? Ah, basta si Mister Pops. Ayan, nagbigay ng uh, vape sa atin. So, maraming salamat, sir. Maraming salamat, katunay. Ayan. Sa pa, pa-brunch mo. Ayan, breakfast, lunch. Ayan. At saka kay uh, Kuya Angelo. Ayan. Kay uh, Kuya Angs. Ayan, maraming salamat. So, <laughs> napakasarap ng biyahe. Diba? Ganun lang, biyahe lang ng biyahe mga katunay hanggat kaya pang bumiyahe. Ayan. So ayun, yun lang po ang uh, naging uh, vlog natin ngayong araw. Ayan. Siyempre, uh, sana uh, nag-enjoy kayo at uh, nadala ko na naman kayo at naipasyal ko na naman po kayo sa Eagle Statue. Ayan, nakita nyo po, ano? Napakaganda po ng lugar. At uh, syempre, yung palagi kong uh, sinasabi sa inyo, sa mga katunay natin na maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, sa patuloy na pagsuporta sa akin. Syempre, kay NoelG MotoVlog. Yan. Yan. Palagi kong sinasabi sa inyo, mahal na mahal na mahal na mahal na mahal na mahal ko kayong lahat, mga katunay. Yan. So, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Tatapusin ko na po dito. At uh, magkita-kita po tayong muli sa aking uh, susunod na vlog, syempre. Maraming salamat sa suportang tunay, mga kaibigang tunay. NoelG loves you all. Bye-bye.